So, dito tayo ngayon guys, Marilaque. So, na-invite tayo ng Behind Motorcycle na group. Boss, ito yung bigay natin konti. Uh, mga Microtex na product. Yan. Tapos, dalawang oil na uh, Gulf.
Kuya Jett Lau!
Yan.
Finally, nagkita po tayo.
Hoy, oh.
Oh, mabuhay! M D L Jet, birthday ko sa December two.
Wow. Tagal pa nun, boss. December two, napakatagal pa nun. So ngayong araw guys, may ride tayo. Dito ko sa inyo. Paano natin ginagawa pag umaga yung mga bikes natin. So gear up tayo. Dito yung mga gamit natin sa aking mini office. So naman hindi nakakaalam guys, yung mga riding gears ko, nandito siya nakalagay sa office ko. So magmula riding pants, riding jacket, riding boots, pati riding gloves natin, nandito lahat nakalagay sa office ko, pati helmet. So gamit natin ngayon is yung leather boots. Siyempre big shoutout kay Stitch Soul. Siyempre big shoutout din kay Sec Moto Supply para sa ating gloves. Siyempre kay Sec Moto Supply pa rin para sa ating Kaberg helmet. Siyempre kay Imprint Custom para sa ating jersey. So dahil Sunday ride ngayon at walang traffic, gagamitin natin tong Honda Goldwing. Dahil matagal na rin siyang di napaandar. At ito yung morning exercise natin. Kailangan natin ilabas yung mga ibang big bikes para mailabas natin yung Honda Goldwing. So masaya maraming motor guys, pero minsan mahirap maglabas ng mga motor lalo na pag nandun sa dulo. Bumili tayo ng protectant tsaka quick shine, tsaka dalawang Gulf oil. So dahil mini event to, paparaffle natin yung mga Microtex product tsaka syempre yung mga Gulf oil. At habang nga nag-gear up tayo ay nagpapainit na rin tayo ng motor natin. So ito isa sa nagustuhan ko sa Honda Goldwing guys dahil napakatahimik niya, no? So hindi nakakahiyang magpainit sa madaling araw. So yun na nga guys, kita-kits tayo sa Marilaque. So ride out na tayo, let's go! So dito tayo ngayon guys, Marilaque. So na-invite tayo ng Behind Motorcycle na group. Small bike group to, pero basta libre naman tayo, sumasama tayo.
Boss, hiring kami ng mga kupal.
Ang pangalan boss?
Acero Discoveries Motovlog.
Aceros Discovery Motovlog kasama natin.
Shout out pala. Shout out, happy birthday, Boss A ng Premium Gears.
Yun. Boss, maraming ano no, maraming influencer ngayon, di ba?
Opo.
Yan.
Tsaka
Nagbigay si Project ng ano oras sa atin. Siyempre, this is the first time Makasama natin siya sa team natin sa B M.
Maraming maraming salamat. Uy, salamat.
Enjoy natin to. All goods naman. Salamat sa mga blessings.
Tama, tama.
Wow naman. So, ride out na tayo guys. Let's go. So, dito kami ngayon guys, Toyang's Goto, Pares, Mami at iba pa. So, dito lang yan sa baba ng Marilaque. So, dito yung breakfast right. Boss, ito yung Bigay natin konti. Ah, mga Microtex na product. Yan. Tapos, dalawang oil na uh, Gulf. Fully synthetic to, pang scooter. Yan.
Thank you so much.
Ikaw na bahala kung paano mo paparapol sa kanila.
Yes, thank you so much.
Yun.
Dapat ka talaga.
<laughs> Yun, ngayon lang siya uli nakalabas, oh. Tagal nag-hibernate. Ngayon lang siya nakapunta Marilaque ulit. Let's go. Ride out again. So dahil medyo bitin ako sa ride, abang inaantay yung order namin, umakyat ako dito saglit sa Marilaque. Hanggang Manukan lang, tapos balik na ulit tayo. Dami namin guys, oh. Yun, oh. Yun, oh. Kain kami. Ano pangalan, sir?
Rafi Legaspi, sir.
Rafi Legaspi. So, lalakas sila, sir, oh. Nakabike sila. Shout out kila sir.
Star, si Marie.
Yun.
Shout out kay Kuya Jett Lau.
Ayan.
Finally, nagkita po tayo.
Sir, mag-ingat kayo, ah. Oh, kasi marami ring makukulit na motor. Ingat po kayo. Lakas, idol na sila, sir. Sir, parang mga thirty plus lang kayo, ah.
Wow naman.
<laughs> Ingat po. Ingat kayo, ah. Ingat po. Ingat. Yun, oh. Lakas sila, sir.
Nanalo ako.
Oh, yun.
Oh, mabuhay!
Uh, sa
M D L, brother.
Wow.
it's our pleasure. Ba, sa Maharlika na kasama namin dito.
Thank you rin, brother. Hindi naman.
Thank you so much. Eh, ay, thank you so much.
Thank you, brother.
Thank you.
Basta libre tayo.
Ay, yun pala guys.
Basta libre.
Yun pala guys, support natin si, si Kuya Jet, saka lalo sa biyahe nila. Kasi this coming January twenty-three, may ay twenty-six, may biyahe sila.
Hanggang twenty-six, ang ano, F J Moto Mountain Cross. Para siyang Iron Man, pero sa bundok to ginagawa. three days, one thousand two hundred kilometer na three days. Ang alam lang namin, starting point tsaka finish line. So, lahat ng ruta, bibigyan kang coordinates, hanapin mo, tapos picture, send sa Viber, send uli next coordinates. Parang Amazing Race, pero nakamotor. Ah, uh, kailangan big bike. So, adventure bike. <laughs> So, adventure bike, four hundred c c and up. Yung mga last previous years, ah, uh, laging fifty percent lang nakakatapos. So, kunyari last year, four hundred twelve kami, ang nakatapos lang two hundred.
Hindi biro.
Challenge yun.
Uh, medyo challenging. Marami na aksidente, na sisiraan, warak motor, babalian, gano'n. Basta libre naman ako, kahit sino nag-invite, kahit small bike, big bike, lahat. Pinupunta ko hanggat libre.
Salamat, maraming salamat.
Thank you po. Maraming salamat din.
It's Jet birthday ko sa December to ha.
Tagal pa nun, boss! December two, napakatagal pa nun. Baka sabihin sa'yo, kaya mo na kuya, lilipas din yun.
Lalo sa Moto Moto Vloggers, maraming maraming salamat sa inyo guys.
Yeah!
Isang bagsak naman dyan, dahil na!